Magandang araw mga kaibigan, ako si Tin at welcome po sa Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo natin ngayon ay nagmumula sa aklat ni Lucas twenty-one verse five to nineteen. Pinag-uusapan ng mga tao ang magandang templo ng Jerusalem nang bigyan sila ng babala ni Jesus na sa araw ng Panginoon, ito ay guguho at masisira. Kaya naman sila ay nagtaka at nagtanong, kailan ito mangyayari? Ang sagot ni Jesus, maraming mga trahedya ang mangyayari, kasakiman, kalubhaan, digmaan, laban ng mga kaharian, lindol, tagutom at iba pa. Babala din ni Jesus na sila mismo ay, uh, lilitisin sa sinagoga, ipabibilanggo, papatayin, itatakwil ng sarili nilang pamilya, at lahat ng ito ay paraan upang sila ay magpakatotoo sa kanilang pananampalataya at magpakamartirs para sa Diyos. Sa huli, ito ang katiyakan ng Panginoon, na ang kanilang pagtitiis at katatagan ang sasalba sa kanilang buhay at sila ay pagkakalooban ng Panginoon. Ang nais kong pagnilayan natin mga kapatid ay ang sinabi ni Jesus na sa inyong pagtitiis ay maililigtas ninyo ang inyong buhay. Pagtitiis o sa Ingles, endurance. Ito ang kakayahan nating dumaan sa pagsubok ng hindi nawawala ng tiwala sa Panginoon. Ito ang kakayahan nating tumindig sa kung ano ang tama, mabuti at mapagmahal kahit mahirap. At ito ang kakayahan nating kumapit sa pag-asa kapag tayo ay nahihirapan or nasa kadiliman. Una, ang sabi ni Jesus sa Ebanghelyo, makakaranas tayo ng maraming trahedya at kababalaghan sa ating buhay. At hindi ba totoo nga yun? Sa ating mundo, ang nakikita natin ay kasakiman ng gobyerno, ah, kalamidad, mga taong bayang nagugutom at namamatay. Pero ang sabi din ni Jesus, ah, ang mga ito ay dapat munang mangyari pero hindi agad darating ang wakas. Dito ngayon papasok ang pagtitiis or endurance, na lahat ng mangyari sa atin, lahat ng pinapayagan niyang mangyari ay mabuti. Tiwala sa Diyos na ang ating buhay ay nasa kanyang kamay at hindi niya tayo pababayaan, kahit mahirap ang buhay at kahit maraming masasamang nangyayari sa ating paligid. Pangalawa, ang sabi sa Ebanghelyo, ang paghihirap na mararanasan natin ay paraan upang magpakatotoo sa Kanya at maging martir para sa ating pananampalataya. Alam nating lahat na mahirap maging Kristiyano, mahirap magmahal, mahirap gumawa ng tama, uh, magsabi ng totoo, mahirap magsakripisyo para sa iba.
Pero ang paalala ni Jesus, endurance at pagtitiis na sumunod sa Kanya, na mahalin siya, na magsilbi sa iba, kahit mahirap, kahit masakit. Bakit? Dahil ito ang daan patungo sa langit at nang makasama siya habang buhay. Kailangan natin ng endurance hanggang sa ating pagkamatay. At nang sabihan din tayo ni Jesus mula sa Mateo twenty-five verse twenty-one, Magaling, tapat at mabuting lingkod. Halika, samahan mo ako sa aking kagalakan. Naging tapat ka sa kaunting halaga, kaya gagawin kitang tagapamahala ng malaking halaga. Pangatlo at panghuli, ang sabi ni Jesus sa Ebanghelyo, Kapupuotan kayo ng lahat dahil sa akin, ngunit hindi kayo malalagasan kahit isang hibla ng buhok. Lubos tayong mahal ng Diyos, mga kapatid. Mahal na mahal. At siguro ito ang katotohanang pwede nating kapitan sa panahon ng pagsubok at kahirapan. Dahil mahal tayo ng Diyos, may pag-asa tayo na hindi nagwawagi ang kadiliman. May pag-asa tayo na kahit mahirap, kahit magulo ang mundo, ang mga nagmamahal sa Panginoon ay kanyang inaalagaan at pinoprotektahan. Endurance ang kailangan natin para tuluyan tayong may pag-asa. Ang sabi nga sa Roma chapter five verse three to five, ikinagagalak din natin ang mga kahirapang ating tinitiis dahil alam nating ito'y nagbubunga ng pagtsatsaga. At ang pagtsatsaga ay nagbubunga ng mabuting pagkatao. At ang mabuting pagkatao ay nagbubunga ng pag-asa. At hindi tayo binibigo ng pag-asang ito, sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos na sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ipinagkaloob sa atin. Mga kapatid, huwag mabahala kapag nakakaranas ng paghihirap at pagdurusa. Dahil ang pag-asa na ito ay kailanman hindi tayo bibiguin at ang Panginoon nating nagmamahal sa atin ay hindi tayo pababayaan. Kaya naman, gawin nating panalangin ngayong araw ang grasya ng pagtitiis, grasya ng endurance na sumunod sa Panginoon habang buhay. Kung kayo po ay nabiyayaan sa ating pagnilay ngayong araw, i-like po at i-share ang Landas ng Pag-asa or Pathways of Hope sa inyong mga kaibigan at mahal sa buhay. Ako po ulit si Tin. Uh, God bless po sa inyong lahat.